Ayun, isang mapagpalang umaga sa inyo mga kasuke. Ngayon po ay araw tayo ng linggo. Papunta na naman tayo sa trabaho mga kasuke. Oh. Ang gaganda ng mga prutas dito ah. Sa mga magpuprutas dyan. Ayan mga kasuke, ang gaganda po. Sariwang-sariwang mga prutas. At samahan ninyo ako mga kasuke dahil titingin tayo ngayon kung marami bang paninda yung mga tropa. Tamis ng pakwan mga kasuke. Dito sa taas ng pwesto ng ano mga kasuke, ng isdaan, marami ng paninda. Mayroon na rin pong tao mga kasuke. Oh. Yan, shout out po ah, sa mga mamamalingki dyan. Maging sa mga katulad naming labor, sa mga nagtatrabaho sa palengke. Ano man ang inyong trabaho mga kasuke, magandang umaga po sa ating lahat. Napapansin ninyo, kung napapansin ninyo mga kasuke, marami na ring tao. Ang gaganda ng isda ni Boss Raquel mga kasuke ha. Sariwang sariwa rin ang mga isda. Dito naman sa mga magbabangus po at tilapia dyan ha. Buhay po ang tilapiyang Batangas. Shout out po pala sa mga taga-Talisay, Batangas. Meron din tayo mga kasuking hito. Oh. Napakasarap nito pang ginataan o kaya pang ihaw. Ikaw mga kasuke, pa-comment naman kung anong luto masarap para sa'yo. Meron din tayong tambakol tuna mga kasuke. Tingnan nyo naman, oh, nangingintab pa sa sariwa. Ganyan pag sariwang isda, oh. Katulad ng dalagang bukid na to. Malalaki na, sariwa pa. Pang sarsyado. Kaya pang prito mga kasuke. Sa mga mahilig po sa galunggong ha, mga kasuke oh. Sarap to pang adobo mga kasuke. Ito naman ang tulingan, masarap to pang sinaing o kaya ihaw. Ang dami na ring tao ngayon mga kasuke oh. Dito yan sa pinakang gitna ng isdaan mga kasuke. Shout out kay Boss Renren na may pusit at hipon saka tuna. Napakaganda ng tuna ni Boss Renren mga kasuke oh. Tingnan nyo yung laman, pulang pula, sariwang sariwa. Meron din mga buto-buto ng tuna sa mga magsisigang dyan mga kasuke ha. Ito yung masarap pang sigang, parting buto.
Shoutout din kay Idol Palengke Vlog, kay Kuya Johnny Pampano White mga kasuke. Ayun, shoutout po ah, sa mga dito na mamalengke sa amin sa Imus Palengke. Magandang umaga po uli sa inyong lahat mga kasuke. Shoutout din sa iyo, Idol. Ang gaganda ng isda nyo. Mga naka-slice na isda mga kasuke. Oh. Tunang sariwang sariwa. Masarap to pang sashimi mga kasuke. Ayan, kung nakaabot ka sa parteng ito, pa-comment naman kung taga saan ka kasuke, para malaman ko kung hanggang saan po ba umaabot yung video kong ito. Salamat sa iyo kasuke at Diyos mabalos. Sana huwag kang magsasawa sa ating mga ina-upload na video. Napakaganda ng isda natin, no? Salmon mga kasuke, ulo, pang sinigang. Meron ding bili. Ito naman ang hipon mga kasuke. four hundred po pala ang kilo nito. Siksikan na pala rito sa may tapat namin mga kasuke, oh, kung nakikita ninyo at napapansin, napakarami ng tao. Kaya napakaganda tuminda ngayon. Tingnan nyo mga kasuke, halos wala nang galawan yung mga customer. Shoutout po ah, sa mga taga Imus dyan. Dito sa mga rito na mamalengke. Pa-comment naman idol kung nakita mo ako dito sa Imus Market.
Ah, si Bibi pala.
Ganito lang po pagboboneless natin po.
Basic lang kay Boss Otek, oh. Boneless bangus. Ayan yung master dito mga kasuke. Ah. Marami nang nakuha tinik yan.
Ilan libo na.
Ilang kilo yan bangus mo, Boss Tek, sa piraso? Isang kilo?
Nasa point nine po, point eight ganun. Depende lang po sa laki.
Oh, tapos na. Basic lang oh.
Pag ito baka wala pa, tek.
Ay, tapos na oh.
Ay mga kasuki, tilapia, buhay na buhay oh.
Busy-busy yung kasama natin mga kasuke oh. Namimili sila ng pusit. Marami yatang bibilhin si kuya. Kailangan daw yung pusit na itlogan, kaya namimili sila mga kasuke. Dahil masarap yun pag pusit itlogan, masarap ang adobo. Kaya pagpipiliin nila, pagpipilian nila si Idol. Kayo mga kasuke, masarap ba para sa inyo ang pusit itlogan? Shoutout din kay Nanay Luby ha. Ay kay Nanay Yoli pala, sorry naman. Ang daming isda oh. Merong espada at tulingan. Hanggang dito na lang mga kasuke. Salamat po at uh, Diyos mabalos.